Kilala ang Laoac Dairy Farm bilang pinakamalaking dairy farm sa buong lalawigan ng Pangasinan. Matapos itong pangasiwaan ng pamahalaang panlalawigan, balik sigla ito muli. Katunayan, noong nakaraang taon, nakalikom ng 2 milyong piso sa pagtitinda ng iba't ibang dairy products ang dairy farm. Ayon kay Nicanor, caretaker ng Laoac Dairy Farm, nag-umpisa lamang sila sa pag-aalaga ng 118 mga mestisong kalabaw. Ito ay ang pinaghalong lahi ng buffalo at native na kalabaw.
Nag-start po tayo, ma'am, is 118 heads na kalabaw.
Ngayon, umaabot na sa higit 200 mga baka at kalabaw ang kanilang inaalagaan. 80 kalabaw at 40 mga baka dito ang ginagatasan, habang higit 80 namang baka ang kanilang inaalagaan. Sa pag-upo pa lang ni Governor Ramon V. Guico III, nakita na niya ang potensyal ng farm.
Tatarget tayo ng number of heads na mag exceed sa break-even number to run everything. So siguro sabi ko, what if yung ating pinaka-target dito ay magkaroon tayo ng 500 heads of carabao, 500 heads of cow. To make it viable, kailangan meron tayong at least dito mga 200 heads of carabao, 200 heads of cow. Kaya sabi po nila, lahat yun milking, no? Lahat milking yung mga yon. Ang production is usually 60% of that number on a daily basis.
Ilan sa mga dairy products gaya na lamang ng sariwang gatas ay nakadisplay sa dairy farm ng pamahalaang panlalawigan.
Mabenta po yun sa amin, ma'am, si Carabao. Pinag-aagawan po yan, ma'am, ng mga customer na. Pati yung roe, ma'am, 5 to 7 days lang din po. Pero si Carabao, ma'am, tumatagal po yan ng 1 month. Basta naka-freezer po siya.
Tinatayang nasa 30 to 40 liters ang nakukuhang gatas mula sa mga kalabaw at nasa 250 liters naman ang nakukuha sa mga baka.
Promising naman, ma'am, kasi umaabot po siya ng 8 to 10 liters noong peak po namin, umabot po ng 11 po eh. Per head, yes, ma'am.
Per head per
Yes, ma'am. Twice po namin ginagatasan.
Ang Laoac Dairy Farm ay binubuo ng 29 na empleyado at training center na rin ito para sa mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan. Pero target ng farm na mapalawak pa ang operasyon nito.
As of now kasi, ma'am, nagpapatayo po tayo ng breeding farm doon sa Barangay Butigi within LGU Laoac din po. Doon daw po iha-house yung o kaya itra-transfer yung ating mga kalabaw.
Ang mga baka dito.
Ang mga baka, magko-concentrate po tayo ng baka dito po sa Laoac Dairy Farm.
Buo naman ang suporta rito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III. Dahil sa Laoac Dairy Farm, marami na ring mga negosyo, mga magsasaka at mga residente ang natulungan ng farm. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.